So wag po natin kakalimutan ang sinasabi sa Ephesians chapter 5 verse 2 NIV version. Basahin ko po sa inyo. I hope you are able to read with me. Kung maaari po, tumayo po tayo when we read the scriptures dahil ito po ay nagbibigay sa atin ng focus, nagbibigay din po sa atin ng pagkakataon na mabigyan natin siyempre ng respeto at pagsamba ang ating Panginoon. At pag binasa po natin siya, mas maganda po binabasa natin siya ng verbal. Ayan, sabi po rito, and walk in love as Christ loved us and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God. Ulitin ko po. Ephesians chapter 5 verse 2, NIV version. And walk in love as Christ loved us and gave himself up for us, a fragrant offering and sacrifice to God. And may the Lord add blessing and understanding sa kapangyarihan ng kanyang pagbabasa ng salita. So nakita po natin dito na mismong si Jesus po ay inalay niya ang kanyang buhay. And this is one of the perhaps the most powerful sacrifices that God has made para sa atin. At bakit niya sinacrifice ang kanyang buhay? Because this is actually an expression of rich generosity. Ang pagbibigay po at pag-aalay ng buhay ay ang pinaka-ultimate na example for us. Kaya nga po kung si Jesucristo, ibinigay niya po ang buhay niya sa atin, tayo po, ano ba naman yung ibigay natin din ang ating buhay sa Kanya? At makikita natin yung pagkakaiba. Kalakip po ng pagpasakop natin at pagsuko sa Panginoon, ang pagbibigay ng buhay ay may kalakip na pagbibigay ng panahon, pagbibigay ng talento, at pagbibigay ng yaman. At sa pagkakataon po nito, dahil we are talking about rich generosity and giving our tithes and offering, we are, of course, encouraging you. Saliksikin po natin ang ating puso. Kung meron po tayo talagang malalim na pagpapasalamat sa Panginoon dahil naligtas tayo sa ating mga kasalanan, naligtas tayo sa kabilang buhay, na imbes na tayo ay pupunta sa dagat-dagatang apoy, tayo ay pupunta sa kanyang paraiso. Tayo po ay magpasalamat. At kalakip po ng pagpapasalamat ay ang ating pagbibigay sa Kanya. Kung ika'y naghahanap ng pwedeng pag-alayan mo ng serbisyo, na andito po ang ating simbahan, Salvation in the Name of Jesus. Kayo po ay more than welcome to sacrifice, to offer your talent, to offer your time, to offer your service sa ating Panginoon. And of course, this will be the opportune time to give your offering before the Lord. So bago po kayo mag-decide kung how much to give, let's bow down our heads and close our eyes in prayer. Panginoon, kayo po ang magpala at kayo po, Panginoon, ang magbigay sa amin ng ng puso na nagsasabi, salamat. Salamat sa Panginoon at ito ang aming gagawin para masabi namin totoo ang aming pagpapasalamat. Hindi lamang pagpapasalamat sa aming dila o labi, kung hindi dahil sa aming totoong pag-ibig at pagbibigay ng acknowledgement na ang grabing ginawa mo sa buhay namin, we would like to give you this back in return. And we know, Panginoon, that our church will be able to take care of that giving so that we will be able to advance your kingdom here on this planet. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. So, paano po tayo makapagbibigay? So, if you are actually joining us sa ating simbahan na physical, you can give your physical offerings there. That will be most welcome, of course. Napakaganda pong opportunity niyan. And if you are giving po via electronic means, ibigay po natin sa GCash Maya 0917-528-1069 Claribel Abiera or BDO account number 000490440207 Claribel Castro. At kung kayo po ay magbibigay mula sa ibang bansa, pwede niyo po kaming kapanayan para malaman niyo po ang ating SWIFT code.